Boss, boss, boss.
Okay. Wait, what?
Boss, ano, bilhin ko ano mo.
Sino next? Ah, ito.
Boss.
Mag-send ka ng friend request sa akin, pre.
Siyempre, ikaw una.
Friend request.
Baka may scam ako, boss. Ikaw una. Ikaw una, boss. Ay, kung may scam, boss. Bawal ganyanan dito, boss.
Wala?
Oh, bas ko na ano.
Friend request, pare?
Ihanda ko na ano ko, blossom ko.
Wala ako sa akin naman, oh.
Blossom.
Send ka friend request sa akin.
Labas ko na, blossom ko. Oh, blossom. Guys, isa pa lang blossom ko.
Wala? Kaka-comment ko lang, par.
Ha? Spelling pala. Blossom. Ito.
Oh, dito na ba? Spin na ba ako, guys? Ulit-ulit? Spin na ulit? Mag-spin ba ulit ako? Roulette ulit? Ruleta? Ruleta na ba ulit?
Ikaw una, boss. Baka may scam ako.
Ruleta ba ulit? Roulette?
Boss.
Ulit?
Ikaw una, boss.
Ulit na daw, ulit na. Ulit, ulit. Nash Vilda 16.
Boss. Boss, pwede ka mano, boss.
Okay, ito na. Okay, game. Pasok par.
Maban. Huwag mo ako scam. Scam, boss.
Ayan para. Ay, full.
Scam, boss.
Ay, out ka na, out ka na.
Tignan natin username niya. Pag, ano ako, pag scam ako, guys, ito yung ano niya.
Alright, thank you, thank you, Arctic.
Clean. 1, 4, 3. Add kita, par. Set mo.
Alright, thank you, thank you.
Set mo.
Asa na? Asa na yung mga ano rito? Ayun, ayun, ito, ito, ito.
Bilis, bilis, bilis. Nice.
Ito ah. Okay guys, so ito yung isang winner pare.
Oh, ako na una.
Ito ah, kita nyo naman.
Ha?
Si Mamaw sa lahat.
18B to.
Ito yung nabunot natin. Ayan oh.
18B.
Nash Vilda 16. Ayan ah, Nash Vilda 16. Okay pare, ito, men, sa'yo na to.
Kwadye.
Ayan pa. Okay, thank you. W Paul pare, W Paul sa chat men.
Official.
Okay, dito muna pare.
Kwadye official.
Maraming maraming salamat ulit sa mga nag-aabang lagi, sa mga content natin dyan at sa update.
Ito par, ito par. Nice. Ikaw na.
Jandel, maraming salamat Jandel.
Ikaw na.
Thanks so much guys. Hanggang sa muli.
Bakit?
Mag-out na po muna tayo guys. Uy, talaga nga naman, maano pa tayo.
Sige.
Anyways, hit the subscribe button, like this video. Wait lang, wait lang. Huwag na pala kayo mag-subscribe. Like nyo na lang. Bye-bye! Yo, natatalo na ako dito, pre.
Bakit naman, boss?
Ayoko na, men. Ayoko makalbo!
Kala mo for sale, par.
Bye-bye, guys.
Kala ko for sale.
Bye-bye. Thanks so much.
Bye.
18B to, boss. Boss. 18B to, boss. Boss, hindi.
Para daw.
Nasa ibang ba?
I am Nag, and this past week, Anime Writers Act dropped a 20 full update, which has the grind loop of go to sleep and your anime servants.
Bakit naman, boss? Hindi.